Bilhin natin itong ating suki at talaga napakasipag nito. Ito ay lima raw ang asawa niya. Ano asawa mo? Lima?
Wala akong asawa binata.
<laughs> Binata-binata daw. Babawasan natin kasi maulan ng panahon eh. Mabasbasan natin itong paninda niya. Ito magkano ito?
twenty.
twenty. Hindi na, kunin na na.
Hmm.
Hmm. Lalayo pa yung akutan mo, no? Ay, libutan mo. Hindi mo ganyan.
twenty rin. Ito.
Hmm.
Oh, ito twenty rin. Oh. Tatlong twenty na yan.
Ayan na. Ito ibabawasan natin na, ano? Kasi isa tayong, ano, isa tayong nagbablog-vlog ay makatulong ba lang kami sa iyo at mabasbasan ng ano. Ilan na to?
Ayan. Ayan.
Ayan. Hindi ko kayang pakyawin yan, ha? Hindi ko kayang pakyawin yan kasi hindi tayo mayaman.
Hmm.
Hindi tayo mahirap. Mayaman tayo eh. <laughs> Hindi, babasa-basa na yung paninda mo.
Iniwan ninyo ito.
Magkano lahat yan?
Nakulay ka pa naman.
Nahabol sa inyo. Lagi ko itong palaya. Wala na!
Ano na naman?
Ayan.
Ano na ang waiting ngayon?
Sa mga nakasalubong dito sa lugar namin, eh, bilhan nyo na to at lakas ng ulan, lakas ng ulan.
Ay, tres twenty-nine.
Sabay dito nababasa kasi may plastic magdadala mo.
Ayop pala. Ay, oo. Pumulo ka pala lang ay.
Ayan.
Ah, sasayan. Sige.
Magkano sa kuli?
Ayop na yan.
twenty.
Papatama.
Salamat. Sana maubos yung paninda mo.
Daming talo.
Ano gagawin ko?
Three
Maubos-ubos.
Ano yan?
Hindi pa ko. Hindi hawin daw ni Salin.
Ano lalagay?
Malayo pa pala ang ikutan mo.
Ayaw mo ko dyan kaya Salin.
Oo nga.
Taga saan ka?
Sige ako.
Nang.
Ayan.
Ay, ano nagtitinda?
Nang.
Nagala ko ng puto. Binawasan natin para ano, para magandi ano konti.
Hmm. May anak mo dito, hindi pala nagpasok.
Di, di ko nakakuha mo kasi bata.
Ay, candy ko.
Ano, ano na tayo. Salamat ah.
Bago yan, bebe. Ang tatapatan niya ay four.
Salamat ah.
Uy, birthday ni Liklik ngayon. Yun, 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 yun.
Ayan, yan. Oo, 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 oo.
Naisip ko tuloy dyan.
Oo.
Sarap ng puto mo ah.
Ah, ganyan ba yan?
Masarap ang libre.
Nasaan ang tingin na?
<laughs>
Wala.
Ay, ito nga, nakalali ng pera nalimutan ko.
May ano yung iba eh. Wala.
Ang tatapatan niyan ay four
Di pa na nangalian.
Mamaya,
dos.
Di pa na nangalian?
pagbalik sa bahay.
Ay, naglap, nag, ano nga yung,
Oo.
Ay, mamaya,
ano,
Eh, sa bagay may, may tita ka naman puto, pwede na pa
mamaya na.
dose twenty-three.
nangalian man diretso. Di ba?
Hindi, amo, tres
Saka yung three.
Mm.
twenty-nine, di ba ka?
Oo. Eh, ah, isang taya lang naman ako. Alam mo naman ako isang taya.
Dose.
Masarap, masarap yung puto.
twenty-three.
Ito kaya ito.
Lalo yung bibingka.
Bibingka. Mm, masarap.
Oo. Oh, bakit titingin?
Pero mas mas masarap ka dito.
Sabi yung iba eh. Sabi yung iba, iba ang lasa ng bibingka ng bibingka ng yung nilalako yung tig sa sampo.
Masarap yung bibingka. Quality.
Ay, paano niya na may pineapple, meron pang gata.
Mm. Mm. Gata.
Hmm, may gata pa, may pineapple pa yan.
Para may cheese, para may lasang cheese.
May cheese na yun. Yung binibili, yung binibili mo sa sampo, wala yun.
Mm.
Basta lang kinutawa lang, iklog lang. At nilagyan ng pramraing niyog.
Mm. Ano yun? Ano yun? Uh, giniling na bigas din yun.
Oo, yan ay malagkit.
Yung three sixty.
Ba't iba ang...
Ano, para, para tinapay na style, ano?
Oo.